Guys, welcome to my YouTube channel. It's me, Rosemarie. So ayun po, nag-aral ako ng ano, driving lesson. Tapos ang umpisa, nag-exam muna ako ng two days. Ay, lecture muna ng one day. Tapos two, pag two days, nag-lecture na. So kailangan maipasa mo siya ng eighty. one to one hundred, kailangan pasado siya ng eighty. So ayun, after that, uh, kumuha na ako ng lisensya pag student permit. Kasi nga nakapasa naman ako. So kumuha na ako ng student permit sa L T O. Dito lang sa L T O S M Clark, Pampanga ko nakakuha. So nung nakuha ko na kinabukasan, balik agad ako ng uh, driving lesson para ma-schedule na yung pagda-drive ko. So ayun. Kailan kasi pag nag-aano ka, kailangan fifteen hours makuha mo yung uh, pag-aaral, yung lecture niya. So if fifteen hours yun, so two days. So ang driving naman, kailangan eight hours. So tapos na ako, naka eight hours na ako. So ayun. Ay nako, antayin ko na lang yung uh, non-pro license ko. Eh, may driver license na ako. <laughs> Diba, ganun lang. So thank you for watching guys. Panoorin nyo paano ako nag-umpisa mag-drive. So nag-umpisa pala ako ay nag-automatic muna ako. So sa sariling sasakyan ni Joel. So trinay ko muna doon sa subdivision. Tapos dito na sa driving lesson na. Madali lang siya. Pag interesado ka, madali lang makuha. Matututo ka kaagad. Makinig ka lang. So ayun guys, panoorin nyo ang aking video. Thank you for watching. Unang araw ng training. <gasps> Driver, driving lesson. Sa taas. Um, ayan siya. Driving, driving school.
So, in the future, punong-puno pala to, ma.
Hmm.
Puno yan. Puno na nga siguro yan. Sige, bunti.
Mabisitahin mo dun, ma, oh.
Ay, huwag mo isipin yung bata. Huwag ka matakot, bike lang sila. Malaki yung sasakyan mo.
<laughs> Dun sa gitna, ma, oh.
Wala nga.
Sige, apak mo bilis.
Sige lang, palagpasin ko muna yung bata.
Baka makasabay na. Hmm, sige.
Ah, bumibilis ka na, mother, ah.
Dahan. Sige.
Ang galing, oh. Ginagawa na yung kanila, oh. Ah, bumibilis ka na, mother, ah.
Dahan-dahan. Bitaw-bitaw ng konti. Alam mo kung saan ka liliko. Sige, abante pa.
Ma, dapat matandaan ka din yan sa lugar, ma.
Ay, kaya nga eh. Ay, ako pa malimutin man ko.
Ala. Unsa ka man yan magkuhan.
Dito ba tayo?
Sa kabila. Pwede rin dyan.
Ah, si Tito Joel nga, makatandain eh.
Matandain naman talaga yan siya eh.
Oo, eh, paano ka magdadrive niyan?
Eh, wala mang mga number.
Ligaw-ligaw.
Siyempre pag mga ano.
Sige. Lumiko ka na dyan. Dahan-dahan.
Bawi.
Hmm, bawi. Hmm.
Ang galing.
Hmm, bawi. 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 Hmm, sige. Tayo para sabi ng practice. Ba't
Sige, sige lang.
Basta sentro ka lang. Dito malinis na oh.
Ha? Oo nga eh.
Baka ba schedule yung paglinis nila?
Bante.
Start na ako ng driving.
Alam niyo po, tinatanong ko yan kasi ang nahanap ko lang po sa batas so far ay yung maximum number of days, yung two hundred twenty days.
<laughs> Kinakabahan ako.
Oo. Yung one hundred eighty days na minimum, uh, uh, again po, no, tinatanong natin yung basihan, tinatanong natin sa Department of Education, ano ang basihan ng minimum one hundred eighty days?
Medyo kinakabahan konti.
Mm-hmm. Again po, no, kung ang basihan naman yan ay
Session one, Ro- Ma'am Rose, no? Ma'am Rosemary. Manual transmission. Ayan, pag may ambulansya, tatabi natin konti. No, ma'am, no? Sige po.
Ayan, puro alalay lang yan, no? Alalay sa, puro clutch control lang yan, ma'am, ne? Pagka traffic situation, brake ka muna. Brake ka muna. Brake, okay? Ayan, pagbigyan mo yung mga yan, no? Sige, abante po konti. Dahan-dahan. Alisin mo yung brake, ha? Sige, abante po. Sige, sundan niyo na po yun, no? Traffic situation, brake po, no? Yung dalawang gulong, ha? Dapat nakikita mo pa. Okay. Pagka ganyan, ma'am, clutch control lang palagi dyan. Alisin mo yung brake, no? Sige, abante po. No gas masyado yan, ha? Huwag ka magagas muna, ha? Sige. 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 Oh. Sige, gas up. Gas up niyo po. Oh, second gear po tayo, no? Sige, dito po tayo. Sige, abante po. Unahin niyo po yung clutch, no? Release mo na yung clutch. Tingin sa kaliwa, tingin sa kanan, no? Tingin sa kaliwa, ma'am. Okay, sige, abante po dyan. Sa Toyota, papasok po tayo, no, no?
Saan?
Sa Toyota, bago mag-Toyota, magle-left po tayo. Sige, abante po, oh. Tingnan mo to, no? Tingnan mo lahat yung mga obstacle, yung mga naka-hazard sa tabi. Lahat, tingnan mo lahat yan, eh. Sige. Signal left. Okay, pasok po tayo dyan, no? Pagpapasok tayo dyan, yung kotse, tinatabi mo na sa daan, no? Sa guhit, no? Okay, brake po, no? Brake, stop. Okay. First gear, no? First gear po. Full clutch, full clutch, full clutch. Hindi po kayo nag-full clutch, no? Sige. Signal left yan, ha? Okay. Pagka left mo dyan, no? Pagka left mo dyan, full clutch ka, ha? Pagka left mo dyan, mag-right po tayo, no? Sige. Signal right niyan, signal right. Okay. Sige, abante po. Sige, abante po, no? Pag may bubisina, pabayaan mo na sila, no?
Bayaan ko talaga.
Mm. Signal right po tayo dyan, no? Doon tayo sa may tricycle. Pumasok sa tricycle. Tingin po sa kaliwa, ano? Tingin sa kanan, sa mga side mirror, no? Yung sa harap, yung mga naglalakad na tao, no? Basta ganyan palagi, clutch control palagi yan. No, ma'am, no? Mas right tayo. Okay, okay. Okay, tapos bawi, no? Sige, abante po. Diretso po tayo, no? Palengke.
Kasi may mga tricycle, kolong-kolong, single motor, no? Aware ka dapat dyan, ready to brake palagi. Ne, ma'am, ne? Diretso po tayo niyan, no? Signal, diretso lang. Tingin sa kaliwa, tingin sa kanan. Magbe-brake po kayo, ha?
So, dahan-dahan lang ha. Dahan-dahan lang. Rosemary, maingay. Okay. Okay, ayos ba? Miss Rosemary at Session two Manual Transmission. So, Marie, nandito tayo ngayon sa Nepo Mall. Ah, sa Nepo, ano? Particularly in New Point. So, dito maraming mga tao, ano? So, pag medyo atentibo ka sa mga tao, okay, first gear ka. Okay, signal light ka sa left. Kasi ang intention natin this time ay mag-turn left doon. So, punta ka na sa left. Tingin ka muna sa side mirror kung walang tatamaan. Okay. Sige, diretso lang. So, makikita mo, bago yung dulo, makikita mo yung may arrow, di ba? May arrow sa daan. Yan, yung arrow na sa daan na yan, naka-indicate na paliko tayo. Ang intention natin, kaya nandito tayo sa left kasi magle-left turn tayo. So, dahan-dahan ngayon, walang gas, na? So, may tao rin. Tignan mo kung before, okay? Okay, ikot. Dahan-dahan.
Okay, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. Okay, balik. Okay, very good. So, clutch lang, walang gas ha, pag umiikot ka. Okay, pagka umiikot ka, inuulit ko, wala ka sa gas. Nasa clutch at preno lang. Smile lang, relax ka lang. Okay, o, sige. Left tayo, dahan-dahan. Clutch sa ilalim, clutch sa ilalim. Okay, ikot, ikot. Okay, dahan-dahan lang. Okay, o, sa, sa mga tao, clutch sa ilalim. Okay, clutch sa ilalim muna. Okay, very good. Dahan-dahan sa clutch. Dahan-dahan sa clutch. Tingin sa side mirror sa kanan, signal light sa right. Okay, sige, pagbigyan mo muna yung pick up.
Sige, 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 sige.
Sige, sige muna. Okay, sabi niya, sige, sige. Okay, very good. Yan. Ngayon,